Ah, Ma'am Raissa Robles?
Yeah. Uh, good afternoon, uh, Senator uh, Padilla. Uh, this is from South China Morning Post newspaper in Hong Kong.
Yes, ma'am.
Uh, since uh, na-mention niyo na po ay uh, yung, yung tungkol sa yung connection with the West, West Philippine Sea, no? Nais ko pong tanungin sa inyo, personally, no? Kasi kayo ang napipintong maging Pangulo ng P D P Laban.
Ah, okay.
Ang P D P Laban po ay is the only political party sa Pilipinas na may ali- alyansa sa Communist Party of China. Paano po yun? Paano nyo marereconcile ang role nyo at ang P D P Laban dito sa pinaglalaban sa West Philippine Sea?
Ako, napakagandang tanong po niyan, ma'am. Opo, alam niyo po, sa ngayon po, meron pa naman po tayong ah, diplomatic relation sa China. Wala naman po tayong kaaway sa ngayon. Ang ating pong ah, ah, foreign policy pa rin, ah, tayo po ay kaibigan ng lahat. Kung ano man po yung nangyayari diyan sa ah, West Philippine Sea, inaasahan po natin na maaayos po yan ng ating Department of Foreign Affairs. Inaasahan po natin na sila ay ah, tumindig at ipaglaban yung ating karapatan sa legal na pamamaraan. Alam niyo po, ah, ako po ay uh, nandito ngayon sa Philippine Navy at hindi lang po sa Philippine Navy, kundi sa ibang branches pa ng Armed Forces of the Philippines, at talaga pong ak- ako po ay aktibo na sumusuporta sa ating sandatahang lakas. Hindi po yan sa usapin ng politikal, kundi sa pagiging Pilipino po yan. Sapagkat obligasyon po natin lahat na suportahan natin ang ating kasundaluhan. Nasaan man sila. Hindi naman, hindi man po West Philippine sila. Dahil meron pa rin po tayong domestic, ah, alam niyo naman po yan, hindi pa rin tayo masyadong tapos doon sa usapin na yun. Kasama po tayo ng, ah, ng ah, Armed Forces. So hindi po pumipigil sa akin na kausapin po kahit na sino. Ah, bilang isang politiko, bilang isang senador, lahat po ng meron tayong diplomatic relation, pwede ko po yan kausapin, pwede kong ah, ah, pakiusapan, pwede akong maging tulay. Uh, ako po ay lahat yan, pwede ko pong gawin yan. Pero isa lang ang ah, maipapangako ko sa bansang ito. Eh, kapag ka, ano po ang naging posisyon ng Armed Forces sa darating na panahon, kung ano po ang posisyon ng Armed Forces, ha? Hindi ko po posisyon, ha? Kung ano ang posisyon ng Armed Forces, eh yun po ang susuportahan ko. Dahil naniniwala po ako, magsimula na buo ang ating bansa, ang katipunan na nandyan sa insignia ng Armed Forces, ibig sabihin, eh hindi po Itong gobyernong ito ay buo, tumatakbo, at utang natin sa armed forces ang ating kalayaan. Kaya ako po ay nasa, uh, nasa inyo ang one hundred percent po na suporta ko.
Uh, may I ask a follow-up question, sir?
Yes, sir. Yes, ma'am.
Uh, because I was thinking that you are in a special position, no, as the incoming president of P D P Laban Party.
Opo.
And I actually saw you in a Zoom conference, uh, and you were having a Zoom conference with Communist Party of China officials during the pandemic.
Opo.
No? Uh, would you and P D P Laban be open to, you know, starting a channel of communication with the Communist Party of China, for instance, to look at this issue of the West Philippine Sea? Uh, because uh, the, Philip, uh, the People's Liberation Army uh, answers to the Communist Party, actually. So, would you be willing to be a channel of communication, and your party be willing to be a channel of communication in this case?
Hello. Yun. Uh, yes, ma'am. Uh, katunayan po, hindi po ako kung uh, past, uh, siguro last year po siguro, ano, na nagkaroon po tayo ng uh, uh, statement na ako po ay talagang para sa kapayapaan. Mag-usap tayo. Kasi yun naman talaga eh. Uh, magkapit-bahay tayo eh. Kaya magmula po po noon hanggang ngayon, hindi pa po ako tumitigil, ma'am, na nakikipag-usap sa sarili ko pong channel, nakikipag-usap po ako. Kasi kailangan po eh, hanggat meron tayong diplomatic relation pa, huwag natin alisin na makipag-usap. At hindi rin naman po natin dapat din pigilin na ang ating uh, kasundaluhan na mag-modernize. Kasi hindi naman po ibig sabihin na kaya tayo nagmo-modernize kasi may kaaway tayo, meron tayong gustong awayan, meron tayong gustong conflict. Ay, hindi po. Kasi sa history po ng gobyerno, no? Paggugobyerno, hindi lamang po ang Pilipinas. Magmula pa noon, napakahalaga ng armed forces. So, hindi po ito ibig sabihin na naghahanda tayo, naghahanap tayo ng away o gusto natin iparating sa China na ako'y naghahanap ng away kaya ako'y kumuha ng mga reservists. Hindi po. Hindi po. Sa totoo lamang po, ang una kong misyon, ang gusto ko, ang ating mga reservists, unang-una sa lahat, eh matuto silang sagipin yung sarili nila. Kung ano man ang dumating, sakuna man yan, o kalamidad man yan, eh matuto kang sagipin yung sarili mo. At kapag nasagip mo na yung sarili mo, baka makasagip ka na ng kapwa mo. At habang nakakasagip ka ng kapwa mo, ibig sabihin nun, sinasagip mo na yung bayan mo.
Ang kailangan lang po natin talaga, maging handa po tayo. Pero yung pakikipag-usap po, ma'am, ginagawa ko na po yan. Hindi po ako tumitigil hanggang ako po ay binabatikos na ng kaliwa't kanan, ganito, ba't ganito? Eh, alam niyo, ang tunay na matapang na tao, yung tao nakakapagtimpi. Kapag hanggat nakakapagtimpi ka at nakakapag-usap ka ng maayos, ibig sabihin, eh, ikaw ay taong malakas, matapang.
Thank you, Ma'am Raisa.
Samonte po from T V five. Sir, sir, you mentioned na you, you can communicate with them, no? Would you use this channel para makausap sila? Because recently, meron na naman pong panibagong incident of uh, harassment from China Coast Guard wherein nagkaroon daw po ng uh, airdrop mission. So, mag- magbibigay daw po ng supply supposedly sa troops natin sa B R P Sierra Madre. Pero allegedly, uh, ninakaw daw po ito ng China Coast Guard at sinaboy nga doon sa dagat. Uh, would you like to comment on that, sir? And if ever, sir, since you have that communication, would you use that channel, sir? Kasi sinasabi rin na they also allegedly prevented uh, a medical evacuation ng isa sa mga personnel po.
Opo. Ah, alam niyo po, ma'am, yung mga ganyang pag nagkaroon tayo ng personal nating opinion, baka makagulo tayo sa sitwasyon. Ang, ang naging, ah, ang importante sa akin, nasabi ko na noon ang posisyon. Ang posisyon ko, kailangan huwag tayong tumigil na makipag-usap. Yun po yung posisyon ko. At yun din naman ang sinasabi ng konstitusyon. Kailangan lagi tayong walk toward peace. Okay? Pero yung pong mga nangyayaring ito, ulitin ko po, ang personal kong opinion, hindi mahalaga, baka makagulo pa. Ang kung ano ang opisyal na posisyon ng Armed Forces of the Philippines at ng Pangulo ng Pilipinas, ako po ay nakasuporta one hundred percent. Kung ano po ang sinabi ng ating Pangulo, nasa likod niya ako. Kung ano ang sabihin ng ating Armed Forces, nasa likod nila ako. Pero hindi po nila pwedeng tanggalin sa akin na hanggang meron tayong diplomatic relation sa China, eh makikipag-usap po ako sa sarili kong paraan na wala akong ikukumit dahil wala naman akong karapatan mag-commit ng kahit ano. For humanitarian reason, kailangan po akong magsalita. Kailangan akong makipag-usap sa kanila bilang isang uh, public servant po ninyo, nakikita ko po makipag-usap sa kanila. At tandaan din po natin, ano, Pag, para lang sa kaalaman po ng marami nating kababayan, ang Communist Party is a political party. Okay, hindi po ito, wag nating, hindi, kailangan malinaw po na, na hindi ito yung N P A. Kasi, uh, N P A yan, eh, konektado sa Communist Party dito, pero walang ar-, uh, walang armado, wala kaming usapang armado ng, ng, uh, political party ng China. Lahat ng pinag-uusapan dito, economic. Magmula nung ako eh, naging senador, lahat ng pakikipag-usap ko sa, ah, Communist Party ng China, eh, tungkol lahat sa economy. Hindi kami kailanman nag-usap ng tungkol lang sa trade, tungkol lang sa export natin, o yung mga ganun.
Good afternoon po, Victoria of uh, A B S C B N. Kay Vice Admiral Toribio po and kay General Quizon. Sir, nabanggit na kanina yung latest aggression from China, yung in-intercept yung supplies for our soldiers sa Sierra Madre. Anong reaction niyo po? And ano pa po yung pwede natin gawin in light of all the aggression?
Well, uh, masabi ko lang doon, it's, it's uh, a very unfortunate and it's a despicable act. Uh, kasi yung mga bagay na yun, pagkain and medicines intended for the troops. So, when you deprive people of their food and their medicines, uh, that's something uh, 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 hindi talaga maganda yon. And uh, but that will not be a reason uh, for us to stop doing uh, sus- doing the sustainment of our uh, people in the uh, island detachments. We will continue to uh, rotate, we will continue to resupply them.
Well, uh, siyempre, no, bilang uh, nasa militar, no, ah, siyempre talagang masama loob ko na gano'n ang nangyari, no. Siyempre may sarili rin po akong opinion. Ah, sa giyera nga po, no, sa giyera, kung ikaw ay may bihag na kalaban, ah, prisoner of war, hindi mo siya pwedeng i-deprive ng kanyang basic rights, no, yung pagkain, yung kanyang health, no.
No comment.
Dito wala pa ngang giyera, ganun ang ginagawa nila. No? So, parang hindi katanggap-tanggap sa atin. Pero ganun, ganun pa man, uh, hindi naman po ako yung military commander doon. So, hindi po ako makakapagsabi ng kung ano man yung operational matters na pwedeng gawin. So, yan lang po ang sa akin po, opinion ko. Salamat po.
Any follow-up, ma'am?
Thank you po. Uh, and kay Senator po, sir, na-mention din your incoming president of P D P Laban. Is this confirmed na, sir? And ano po ang inyong priorities?
Alam nyo, <laughs> Napakasarap pag-usapan eh, no? Pagka ganun. Pero ako ma'am, kung tatanungin mo ako, magandang posisyon yung binibigay nila. Uh, salamat sa pagtitiwala. Maraming salamat kay uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at sa lahat po ng bumubuo ng P D P. Pero siyempre, ito po ay nasa loob pa rin ng pag-uusap hanggang ngayon. Sapagkat meron po tayong mga issue na gusto din na malaman natin kung ano yung mga plano po nila at kung ano yung mga gusto nilang gawin ko. Kasi yun naman po yun eh. Kapag ka maging presidente ka ng kahit anong organisasyon, hindi ka na kailangan kung ano yung para sa partido at kung ano yung makakaganda para sa bayan, yun ang isusulong natin. Pero ako po, kung tatanungin niyo po ako, hindi ko po hiningi yan. Wala po, pati po itong pagiging senador, hindi ko po ito hiningi. Ito po ay bumabagsak lang lahat sa harap ko. At kung nakikita ko pong makakagawa ako ng maganda at pwede akong makatulong sa kapwa ko Pilipino, ay tatanggapin ko. Pero siyempre po, hindi po ibig sabihin naman na wala akong mga bagong ipapanukala. Kung ito po'y tatanggapin ko, meron po siyempre akong mga bagong ipapanukala sa P D P.
Kaya po na.
Eh, pwede ba humingi ng executive session? <laughs>